Ganito ba ang gusto nyo?
Kayo ang patayin ko.
Patayin ko kayong lahat.
Mali po ang pumatay.
Ay, umuwi ka na.
Tama po ba murahin ang Santo Papa?
Hoy, ang NPA!
Ituro niyo po sa amin ang tama.
Napakaganda. Dapat ang mayor muna ang mauna.
Mali po mambastos ng babae.
If I become president, it will be bloody.
Ito po ba ang gusto niyo maging halimbawa para sa amin? Ganito ba ang gusto niyo?
Kayo ang patayin ko.
Patayin ko kayong lahat.
Mali po ang pumatay.
Ay, umuwi ka na.
Tama po ba murahin ang Santo Papa?
Hoy, ang NPA!
Ituro niyo po sa amin ang tama.
Napakaganda. Dapat ang mayor muna ang mauna.
Mali po mambastos ng babae.
If I become president, it will be bloody.
Ito po ba ang gusto niyo maging halimbawa para sa amin?